Hello guys, good morning guys, no? For today's video guys, babiyahe tayo kay Joyride ng uh, madaling araw, no? At uh, nagising tayo ng maaga, four thirty, kaya bumiyahe tayo ng five, no? So ngayon guys, dito na tayo sa Centennial Village, no? Sakop ito ng Taguig. So antayin natin si ma'am dahil uh, tinawagan natin siya guys, no? At uh, pababa na rin siya. At uh, si ma'am pala guys, uh, magpapahatid sa Terminal two, no? Uh, kung saan uh, yun ay uh, terminal ng mga eroplano, no? At si ma'am doon lagi na pumapasok at parang empleyado siya ng uh, Terminal two, no, N A I A. Uh, pangalawang beses natin siya guys na naging uh, pasahero, no? Dahil nung last time pasahero natin siya, pero ngayon pangalawa, no, second time. Kaya antayin natin guys, let's go. Ano nga si ma'am na yata yan guys, no? Cardo?
Ah, Alcantara po.
Ah, uh, oo. Punta terminal, ma'am?
Apo.
Uh, Terminal two. Nasakay na kita last time, ma'am, eh. <laughs> Kasi parang nakita ko yung chat-chat ko eh. Sabi ko parang si ma'am to yung nakasakay ko dati. Balita ko, ma'am, may nahulog na babae rito, ma'am.
Kulang. Dito? Kailan?
Kahapon, kahapon.
Hindi ko na.
Pakamatay, oh.
Ah, wala akong balita.
Pinatay.
Hindi na. Gabi na kasi ako nauwi dito eh.
Ah. Taga dyan lang kasi ako sa likod eh.
Ah.
Eh, nakita ko yung video, may babaeng nahulog dito sa Centennial.
Wala namang balita. Wala naman akong balita.
Ah. Sige ma'am, okay na po.
Ikaw na yan.
Ah, oo, patong pa dito na. Kaya? Ayun. Okay, let's go. Terminal two.